Happy Valentine's! So yun men, uh, magandang umaga. Anong oras na ba? twelve P M Gagawa tayo ng malupit na challenge. Sobrang lupit ng challenge na to. Ngayong araw, magtitrip ako men. Samahan nyo lang ako. So ligo muna ako, tapos kakain. So good luck. Panoorin mo to ah. Abangan mo ah. Hindi ko alam kung mapapasaya kita ngayon, pero game. Ligo muna ako. Okay? Good luck. Okay. Let's go. Yeah.
Baka may...
Monday. Mag-iingay lang muna kami. Ah, si Tonton, si Jacobe, si Lasig, Tropang Quezon, Bisit, si Paring, nalimutan ko eh. Ayun. Tropang Bulacan, lahat ng food not bomb. Ah, pasok. Ah, hindi.
Isa. Uy. Tingnan mo, puta. Sartado.
Kulit-kulit.
Sige, pagulungan mo. Pagulungan mo. Sige, ikaw, buksan mo.
Tama, nagugas ako ng kamay dahil... Dahil may baso doon ganyan, hindi ko kinuha. Ay, hindi ko pala kinuha. Ay!
Ano ba yan gagawin ko?
Pizza roll?
Ha?
Tutoy roll, tutoy. Ang
Tiyak, lalabas na sa YouTube to.
Ang alin?
Ikaw.
Ano?
Sa G M A seven.
<laughs>
Walang yan naman, oh.
Naka-video si... Naka-video.
Mga baling araw.
Naka-video. Kung matagal, twenty-seven. Tara na. Oh, ito! Sige, may open ako sa'yo. Ano?
Yung Cheese roll.
G. Uy, hindi nakasama yung G. Spain.
Tapos, ano yan?
Hindi nakasama yung G. G.
Yan. Tapos, ikot mo ito ha.
Seven, two.
Yo! Magandang hapon. Oras na. two oh eight eight, two oh eight P M na, man. Chubby challenge tayo. So, bili muna tayo ng chubby natin. Maghanap pa tayo ng chubby. Ilang tindahan na nadaanan ko, wala pa. Maghanap, maghanap. Maglakad sa init, man. Hanap tayo ng chubby. Ang makita eh. Hanap na ako ng chubby, man. Ito. Yun. Chubby. Sabi nila na ay chubby. Chubby, man. Kailangan natin yan. Para maumpisa natin yung challenge. Pawis na pawis na ako. Chubby chocolate nine. Tara, dito. Sino ba na ito?
Papa.
Chubby. Oh. Ang pangalan mo?
Iyan.
Ian. Sabay-sabay nyo na kainin ha. Ikaw, ang pangalan mo? Rin. Ano pangalan mo? Owen. Ano pangalan mo?
Muslim yan eh. Um, Jake Matthew.
A. Ma- A. Matthew.
Jake Matthew. Jake Pac.
Toy Toy. Ikaw?
Jake Pacquiao yan eh.
Gino. Ikaw?
Emil.
Ha?
Emil.
Emilio Aguinaldo. Ah, ikaw?
Yan yan.
John John. Kaway kayo doon, no? Kaway. Yun. Okay, good man. Pawis na pawis mga kabataan, no? Oh, huling kamay. Yun.
Ah, si Soy! Eto, si Tisoy po! Si Tisoy! Ayun po, Tisoy.
Uy, sino yun?
Kasoy na yan!
Sino yun?
Kasoy, kasoy! Kasoy! Kasoy!
Ano pangalan mo?
Bim bim!
Ha? Bebe, pucha, man.
Bago yan, bago! Bago. Dalawa, kuya.
Bigyan mo ng sabi yung kuya mo.
Dalawa. May dalawa.
Dalawa? Tatlo ata kayo nandun eh.
Saan? Apat po sila!
Tatlo ba kayo nandun?
Meron pa, kuya. Meron pa dalawa. May mukha mo!
Dami bata dito. Bye-bye.
Ay pa, kuya! Kuya, kuya! Kuya! Kuya pa!
Ay, wala ka pa ba? Ah, ah, Chubby. Oh.
Thank you.
Oh, bigyan niyo yung isang kasama niyo.
Ano ko kuya?
Ah, bali.
Ay, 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 ay,
Ayun, ayun, ayun. Hindi, yung nabigyan ko na, hindi na.
Oy, pangalan ko Soy. Isa lang.
Isoy, tag-iisa lang.
Wala. Ako yun ha? Wala pa eh.
Putya, ang daming bata dito ah.
Wala pa ako.
Bahala ka sa buhay mo.
Wala ka pa.
Ginusto mo yan eh.
Nabigyan na kita.
Mali pa.
Nabigyan na kita.
Ito, ito kuya.
Oh, hoy. Buto. Daming mga buto dito. <laughs> Ayos ah, tito. Andiyan si ano? Kuya mo. Natin, kaklase natin. High school days, man.
Yo! Oh, Chubby! Laki na nito, oh. Chubby.
Ah, sabi, thank you ah.
Tag-isa kayo. Oh, Chubby. Women, katatapos ko lang. Oh, Chubby. Sino si Duday?
Thank you ah. Duday.
Si Buto. Pawis na pawis ako. Ang balita sa atin, men.
Ayos lang.
Diba lungkot ka? <laughs> Ah, naglilinis ka ba? Pawis na pawis ako. Paypay nga rin, men. Daming bata doon, men. Naubos yung isang balot ko. <laughs> Salamat. Dito yan sa tubigan. Mga kabataan, mga, mga makukulit. Eh, nagro-roving, men. Bakit kaya sila nagro-roving? Happy Valentine's, man. Dito tayo sa Our Lady of Peace, man. Bibisitahin na natin yung ating mga ninuno. Dito sa aking lola at lolo. At ang kanilang airpods at airmats. Yun, oh. Yun, yung may kulay pula na yun. Yun, man. So, magandang hapon, Nay, Lo, Lola. Kaya ng pinangako ko, may chubby sila. Chubby, man. Naubos yung isang balot ko na chubby doon sa mga bata kanina. Ang dami doon, man. Yung iba umuulit pa, hindi ko napansin. May isang balot pa tayo. Bilhin na lang tayo sa madadaanan na tindahan. Yun, men. Apat na chubby. Kasi apat yun na andito na na soul, man. Ano? Si Lolo. Lolo, nanay. Yung airpods ni Lolo at saka airmats. So, yun, men. Lagay natin dito. Tag-iisa sila dyan. Para hindi sila mag-aagawan. <laughs> Yun, oh. Tag-iisa na sila dyan. Hindi na sila mag-aagawan dyan, men. Panghimagas lang. Hindi pwedeng maraming candy kasi wala na silang ngipin eh. Pahinga lang ako saglit. Saglit dito siguro mga isang kanta. Mga five minutes. Vape vape na rin. At yun, men. May mga kasunod pa to. Kung kakapusin ako sa storage. Bahala na, men. Brown na. Si Brown na. Batsi na ako, men. Marami pa akong daraanan. Sa ingat sa atin lahat. Happy Valentine's ulit sa inyo lahat, men. Marami pa tayong treat. Mamimigay pa tayo ng chubby. May isa pa akong kalahati na lang siguro to ng chubby. Lahat na madaraanan ko tindahan na may chubby, ubusin natin, men. Good luck na lang, men. Ay, lo, lo, la, batsi na ako. Kayo nang bahala dito. Okay? Let's go! No! <laughs> Ba't tinining? Ano na? Bye-bye. Chubby, chubby.
Ate. Ate, okay lang bigyan kita ng chubby? Okay lang bigyan kita chubby? Sa'yo. Ate, <laughs> sige. Salamat. Happy Valentine's. <laughs> Chubby, man. Hindi, namimigay talaga ako ng chubby. Walang ano yun, men. Walang mali siya yun. Chubby boy.
Pas, pas tayo dyan.
Chubby, tanggapin mo boy. Tangina na Valentine's eh.
Gago na.
Hindi pwede yun. Ano Valentine's to?
Ang ina mo, tangina, Ano yung
Sige na, gago. Tapos, gago, pinamimigay nga ako ng mga ano. Ay na, kukunin din naman. <laughs> Chubby boy. Na si Kevin, nalulungkot ang buta na ka. Boy, oh, chubby.
Ginawa natin yun. Meron yung magagawa yun.
Boy, chubby challenge to, boy. Ay, inap ko. Daming tao, men. Nagugutom ako. Kakain muna tayo. Dito pala yan, Antipolo, pasimbahan. Sobrang daming tao dito, men. Antipolo simbahan, men. Sobrang daming tao. Ayun ko nga pala yung ano, tropa natin sa Twinkle, si Kuya. Yan, bisitahin nyo to. Twinkle dyan. Dito yan sa baba ng simbahan, men. Bisitahin lang natin yung tropa.
Oh, dalawa po kayo siyempre. Ano ba?
Kuya Gigi. Kuya Gigi, ito. Twinkle dyan, men. Bisitahin ito. Dito yan sa baba ng simbahan.
Po, one, two, three.
Ayan, kompleto sila ng mga instrumental.
Isa pa po.
Mga guitars. Hindi ko alam tawag doon, men.
One, two, three.
Yung mga maliliit na yun. Ito, may mga electric guitar din.
One, two, three. Yan.
May mga trophy rin.
Okay na po lagi na?
Para kunyari nanalo kayo.
Ay, opo, pili ko rin.
Yan, men, nakarating din.
Hindi na lang basta-basta na.
Beatbox. Beatbox. Ito talaga, isa sa mga
Ito gigitara ka, gigitara.
pinapractice ko talaga yan, men. Beatbox. At uh, yan, maraming gitara dito. Violin, piano, mga volleyball na ano, balls, bola, basketball. Ano pa? Basta ang dami, men. May drums na ano, ewan ko kung anong tawag dito. Parang mas ano siya. Mas ano, tawag dito. Basta, electric drums. Electric ata yan. At uh, yun, marami.
Opo, yung steam lang po.
Electric fan. Baka bumibili kayo electric fan.
Twinkle dyan po, ito sumasagot.
Pawis na pawis na ako, men. Pagkatapos ko dito, kakain muna tayo, men.
Bisita niyo yung mga ano namin doon, mga wrestling, mga singers.
May bibigyan lang tayo kay Kuya Gigi. Okay. Kuya G, sabi muna.
Uy, thank you, idol.
<laughs> Wala pa yung baller mo, ah.
Sa sa mga, uy, okay lang.
<laughs> Kuya Gigi.
Oh, picture muna ako dito sa vlogger.
Ay, men, salamat, ah.
Thank you, idol. Salamat pagbisita dito.
Okay. Yun.
God bless and idol.
Salamat. God bless din sa'yo. Happy Valentine's. Oh, salamat, Kuya G, ah.
Thank you, okay.
Okay. <laughs> Kain muna, men. Pababa na yung araw. Dami bumababa ng Antipolo simbahan, men. Yeah. Kain muna tayo, men. Mamaya na ako kakain. Doon na lang sa Kogyo.
Kuya, bayad. Chubby. <laughs> Kuya, salamat. Tokyo Town, man. Tokyo Town. Dito yan sa Gate two, man. At uh, rekta na tayo ng Gate one. Sasakay tayo at dadaan dun sa may bridge. Bilisan ko muna. Paggabi na.
Really valid, mixing the hustle with talent,
Okay. Salamat. Tokyo Gate one. Nagugutom na ako. Gate one, man. Hanap tayo ng pagkain. Idadaan na tayo. one eighteen. Ito yung kulungan. Ito. Sa likod. Ito yung Gate one. Dami rin tao rito kanina. Lalo sa Gate two. Dami. Ate, okay lang bigyan ko kayo ng chubby. Tag-isa.
Thank you, kuya.
Chubby.
Hindi na kami pwede.
Chubby. Sige, ate. Happy Valentine's. Kasi ate. <laughs> Sige po. At uh, yun, doon ako bumili ng kwek-kwek, men. Sa, hintay ko lang yung aking contact na kaibigan dito, men. Tinanong nga ako nila ate yung nagtitinda kung wala, kung may kadate ako. Sabi ko wala. Eight years na ako wala kadate, men.
Wow.
Happy Valentine's.
Hi, happy Valentine's po.
Uy, pabati naman sa ano. <laughs> Nahihiya sila. Hindi, saan ba kayo? Saan ba kayo? Ha?
Eight one.
Dito sa taas.
Ano kayo sa
Ang tangkad nito. Ah, ingat kayo ah. Pabati na ako.
Bye-bye.
Salamat. Ay, okay lang. Bigyan ko kayo ng chubby.
Sige, kuya.
Bigyan natin sila ng chubby. Si Chubby. Marami na ako nabigyan ng chubby. Kaya lang, tag-iisa lang. Oh, oh chubby. Pati nga. Uh, chubby.
Uy, Chubby. Uy, masarap din yan, oh.
Oh. Kay kuya. Oh. Salamat. Hoy, mag-ingat kayo ah. Oo.
Kuya, ikaw ingat din.
Sige, bye-bye. Ingat kayo. Saan ba kayo? Sasabay na ako doon. I-deliver pa ako, men. Patingin ako chubby mo. Patingin yung baller mo.
Saan ka?
Ayan.
Ang linaw naman ng camera mo, kuya.
Maliit pa sa'yo. Sakto lang. Binigyan ko siya ng baller. At uh, ng Soul earphone. Ito, ganito. Kasi batuta to eh.
Next time, pagka magagala ako dito, sumama ko mag-vlog. Bablog ko rito sa Kogyo. Kung makagala. Kailangan ko nagka-time eh. That nga, hindi ako magde-deliver eh. Kasi gusto ko sana i-date ko yung airmats ko. Kasi wala akong masyadong budget. At yun, no, man. Babalik na ako. Kogyo. <laughs> Si kuya, ito. Nagme-men. <laughs> Kogyo Gate. Gate one. Papasok na ako, men. Palooban. Ta, punta naman ako sa supplier ko. Doon tayo mamimigay. Dami nag-happy-happy ngayon, men. Pawis na pawis, oh. Salamat. Ingat kayo dyan, men. Dito na ako supplier. Na kuya. May birthday yan dito. At uh, kontakin natin muna ang customer bago ako lumarga, men. Yun na, men. Happy Valentine's sa inyong lahat. Yon. Alas tres na madaling araw. Dito sa Kogyo. Sobrang sulit yung araw, men. Mula sa challenge. Chubby challenge, men. Sobrang sulit sa lahat-lahat ng mga nabigyan ko. Sana masaya kayo, men. Dala ko na yung order. Hindi pa rin ako tumitigil sa kakakayod. Kahit anong mangyari. Para to sa mga nakaabang na magiging buhay ko, man. Sana ganun ka rin. Huwag magtitigilan. Ayan ang pinakapalagi kong sinasabi. Basta yun, men. Sobrang maraming salamat. Ngayon ko lang ulit na gawa yung ganung bagay. Sobrang sarap sa feeling. Sa totoo lang, trip-trip lang talaga yon, man. Lahat ay trip lang na nangyari. Pero hindi ibig sabihin, hindi yun totoo. Lahat ng mga, lahat ng mga naganap mula kahapon, tunay yon, totoo yon. Hindi yon script. Oo. Hindi yun kunyarian.
Meron pa pala akong ano, naalala ko. May isang balot pa ako ng chubby dito, men. Siguro, ano, uwi ko na lang to. Hindi ko nabigyan yung mga kapatid ko eh. Chubby lang nabigay ko. Kaya para sa kanila na itong chubby. Ang dami pang chubby dito. At chubby. Siguro kalahating balot. Nakakatawa isipin yung mga nangyari kanina, men. <laughs> Ang astig, men. At yun. Sana all goods lang kayo. Napasaya, napasaya ko kayo, men. Cinema zero eighty. At uh, yung mga nakasama ko dito sa video na to, sobrang maraming maraming salamat sa inyong lahat. Palagi kayong mag-iingat. Ayusin niyo yung buhay niyo, men. Huwag kayong makakalimot magpasalamat kapag nalalayo yung damdamin niyo sa pangarap niyo o sa taas. Men, pagsisisihan mo ang dulo. Basta, <laughs> yun, mag-isip na masyadong ano. Basta, yun nga, men. Maraming maraming salamat. Sobrang solid talaga ng nangyari ngayon. Pagka-uwi ko, kain, edit. Umagahin na ako nito. Dahil mahaba-haba yung film ko ngayong araw mula kahapon. At yun, ito ko na rin siguro tatapusin to, men. Maraming maraming salamat sa inyo. Ingat kayo palagi. Seven man. Teka. Yan. Yan, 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 yan. Seven man. Good vibes. Happy Valentine's sa inyo lahat. Mag-ingat kayo sa mga hassle nyo. Tuloy ang buhay. Mangarap. Samahan natin yung may mga pangarap. Hindi yung puro lang sabi ng pangarap. Yung gumagawa, yung kumikilos. Yun ang samahan natin. Kaya huwag ka titigil, men. Cinema zero eighty on the way. Maraming salamat, man. Good vibes sa inyo lahat. Yeah!
Una, kumayod magdamag, di uso pahinga. Kailangan kilos muna bago mo makuha lahat ito. Oh, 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 oh.